Ayaw ng kaaway na sumaya ka. Ayaw ng kaaway na makarating ka sa original identity mo. Dahil ang original na disenyo mo ay pinagpala ka talaga. Amen? Maniwala kayo doon. Hindi disenyo ng Diyos na nabuhay ka, naging Kristiyano ka, at mamamatay kang dahop. Hindi disenyo ng Diyos na kung ano ang lahi mo, tumanda ka na, na naglilingkod, yan pa rin ang lahi mo. Lahi ng kung ano, lahi ng kung mamamatay ng maaga, may sakit karamdaman, lahi ng maraming asawa, lahi ng pagkakagulong pamilya. At sasabihin mo, wala akong magagawa, ito lahi ko. Huwag kang pumayag. Hindi ka dapat pumayag. Dahil may karapatan kang umayaw sa anumang inilalagay ng kaaway. Huwag mong tanggapin. Hindi ang yaman ng mundo ang makapaghuhusto ng pagkatao mo, kundi yaman ni Kristo na magbibigay ng karangalan sa pangalan mo. Amen.